Doctor Vitto, atin naman pong pag-usapan ang hand, foot, mouth disease. Ito po kasi aming nakita po sa mga D O H advisory at kailangan po natin itong i-share sa ating mga kababayan nang sa ganon magkaroon tayo ng tamang impormasyon pagdating kung saan ito nanggagaling, ano yung mga simptomas. Ito po kasi ang hand, foot, mouth disease po ay karaniwan po itong nakakahawang sakit na makikita po natin sa mga bata. Ito po ay sanhi po ng virus na enterovirus po na nagdudulot po or sanhi po ng mga nakikita nyo mga butlig sa kanila pong mga kamay, sa kanilang paa, sa kanila pong bibig, at sa kanila pong mga lalamunan. Ang tanong kasi po dito ay eh, papaano po, ibo, po ba ito nakakahawa or naipapasa? Ito po ay nakakahawa or naipapasa po sa pamamagitan po ng pagbahing, pag-ubo po, na may laway, dura, may sipon ng isang pasyente po na may hand, foot, mouth disease. Or maaari din po kayong direktang mahawa po nito kapag nakahawak kayo ng mga bagay na natalsikan po ng laway, ubo, sipon, or sugat or dumi ng isang pasyenteng may hand, foot, mouth disease. So ano po ba ang karaniwang simptomas ng, ah, bata na mayroong hand, foot, mouth disease? Kadalasan meron silang lagnat, may mapansin kayong mga butlig sa, o sugat sa kanila pong mga kamay at paa. Napapansin niyo po may mga maliliit na sugat o butlig po sila sa kanilang mga lalamunan. Nananakit po ang kanilang mga lalamunan at kadalasan po mapapansin niyo po sa kanila po na nawawalan po sila ng ganang kumain or nanghihina. So ano po ba ang mga dapat ninyong gawin kapag nakita niyo po ang isang pasyente na mayroong hand, foot, mouth disease o gantong simptomas? Number one, kailangan niyo po agad lumapit o magpakonsulta sa inyong mga primary healthcare provider or mga doktor nang sa ganun po ma-diagnose po agad ito. Number two, hanggat maaari, ihiwalay niyo po sila sa mga bata na may gantong, ah, na napapansin niyo, may pag, pag nakita niyo po meron na pong gantong may hand, foot, mouth disease or simptomas ng isang pasyente, ihiwalay po agad sa mga ibang bata yan. Number three, maaari po kayo gumamit po ng mga hand sanitizers or alcohol sa inyong mga kamay or sa mga bagay po na maaaring nahawakan po ng gantong pasyente. I-disinfect niyo po ang mga bagay na to nang hindi nata-, na natalsikan po ng laway, ng ubo, ng sugat na nanggagaling po sa gantong patient. At siguraduhin po natin, ah, kapag may nanghihina ang pasyente, ay pumunta po agad tayo sa mga hospital nang ma-assess, na sila ay ma-isolate, at kumain po ng masustansyang pagkain. Kadalasan kasi humihina po ang resistensya ng isang pasyente kung sila po ay hindi po kumakain po ng maayos. So ano po ang gagawin po natin para makaiwas? Kasi pagdating naman po sa community sa labas, hindi natin alam yung mga bagay na nahawakan. Number one, kailangan nyo pong uh, ugaliin po na malinis ang inyong kamay, maghugas pagka-uwi, mag-alcohol po kayo kapag po kayo ay kumakapit sa mga bagay na maaari pong maka, makahawa po sa mga pasyente po natin, especially sa mga bata. At lagi po natin tayong ugaliing magpakonsulta sa doktor nang sa ganun po, hindi po lumala ang mga sintomas at magamot po agad at mabigyan ng lunas. Ito po si Doctor Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.